Sudoku, paano laruin? Ang layunin ng laro na ito ay mapunan ng tama ang lahat ng mga bakanteng puwang ng mga tamang numero. Ang klasikong larong Sudoku ay nagsasangkot ng isang grid na may 81 parisukat. Ang grid ay nahahati sa 9 na bloke. Ang bawat isa ay naglalaman ng 9 na parisukat. Ang bawat isa sa 9 na bloke ay dapat maglaman ng lahat ng numerong 1 hanggang 9 sa loob ng mga parisukat nito na walang anumang mga pagkakapareho o pagkukulang. Ang bawat patayong 9 na parisukat na hanay at bawat pahalang na 9 na parisukat na hilera ay dapat ding maglaman ng lahat ng numerong 1 hanggang 9 sa loob ng mga parisukat nito nang walang anumang pagkakapareho o pagkukulang. Maaari ka lamang maglagay ng isang numero sa bawat parisukat maliban kung ang mga ito ay mga tala na ipinapahiwatig mo sa pamamagitan ng pagpapaliit sa mga ito. Gamit ang lohika, pangangatwiran at deduction, dapat mong alamin ang bawat kahon sa grid upang ang lahat ng mga hilera, hanay at mga bloke ay mananatili sa mga panuntunan ng hindi nagkakasalungatan. Ang bawat sudoku ay may eksaktong isang tamang solusyon. Kapag napunan mo ang lahat ng mga parisukat ng tamang numero, panalo ka!